Ayan, so kumusta mga kagabyon? Ganito po yung ginagawa natin kapag madamo na ang ating mga taniman or yung kanal ng ating taniman para mas specific po. Ayan, so ang gagawin lang po natin is kakalusin natin yung mga damo ng kanal or pwede din po sa gilid ng mga tudlong. Ingatan lang po natin yung tanim. Din ilalagay po natin sa mga gitna ng ating itinanim na pipino. Observe po natin yung ginawa natin sa left side nito.
So bali ganyan.
Ayan o. Nakalagay, nakatambak yung mga damo. Din tinapalan natin ng konting soil. Ayan o. Ganyan lang po. Ayan, so matatakpan pa yung mga damo. Kaya mamamatay na sila. And kapag mamamatay sila, maging abono. Yun o. Tingnan nyo. Matakpan yung damo. Pwede din natin ganituhin. Tapos tatabunan natin ng lupa para mabubulok siya talaga. So ganito. Ayan, so actually madali lang po yung gagawin natin kasi kakalusin lang natin yung damo tapos ilalagay natin sa tudlong. Huwag lang natin tatakpan yung mga tanim natin. So ilalagay natin sa gitna, dun po sa bawat space ng ating tanim. Parang ganyan lang po. Ayan o. Diba parang madali lang, no? Ayan. I-observe nyo po yung kung paano natin gagawin. Pag gagawin po natin yan, siguraduhin natin po na mataas din yung tanim natin kasi baka matatakpan lang sa ilalagay natin na lupa. Kasi siyempre mag-abuno pa yan, talagang tataas yung tudlong. So, ah, ganun. So, pwede pa yan. So, pwede din naman pag kahit maliit, kahit maliit basta tingnan mong mabuti para hindi matakpan. Saka mo na lang itutuloy pag ano, medyo uh, tumangkad na yung tanim mo. So, yun, oh. Ayan, so nakasave ka po ng time dyan sa pag hindi ka na magdadamo. And so sa ibang farmers kasi is pinubombahan nila ng herbicide yung kanal, which is delikado rin sa tanim natin eh. So although nilalagyan nila yun ng mga cellophane or takip para hindi makalat yung pag-spray nila ng herbicide, pero delikado pa rin. Ayun. So at least nakasave ka pa ng herbicide, saka yung gastos sa kung sakaling magpa labor ka ng ano, magdadamo ng plantation mo, diba?